Dating kilala bilang Secret Archives, ito ay matagal nang pinagmulan ng haka-haka. Bagamat ang salitang secret ay orihinal na nangangahulugang pribado sa Latin, nagdulot ito ng maraming teorya ng pagsasabwatan. Ang mga archive ay naglalaman ng mga dokumento mula sa iba't ibang panahon, kabilang ang mga tala ng paglilitis ni Galileo, mga kahilingan ni Henry VIII para sa pagpapawalang bisa ng kasal, at mga liham ni Michelangelo. Mahigpit na kinokontrol ang pag-access dito. Tanging mga akreditadong mananaliksik lamang ang maaaring tumingin sa mga partikular na dokumento. Patuloy ang mga alamat tungkol sa mga nakatagong teksto, tulad ng ebidensya ng extraterrestrial na buhay o mga alternatibong ebanghelyo ng Biblia. Ang Vatican City ay isang neutral na enclave, kaya't naging sentro ito ng masalimuot na aktibidad sa politika at espiya. Si Pope Pius XII ay nakaranas ng kritisismo dahil sa kanyang posisyon noong Holocaust, ngunit may mga nagsasabing palihim na tumulong ang Vatican sa pagtakas ng mga Hudyo mula sa pananakop ng Nazi. Ang tinatawag na ratlines, o ang mga rutang ginamit ng mga Nazi upang tumakas pagkatapos ng digmaan, ay sinasabing kinasangkutan din ng ilang opisyal ng Vatican na nagdagdag ng komplikasyon sa kasaysayan nito noong digmaan. Matapos mahalal, ang bawat Santo Papa ay bumibisita sa Room of Tears, isang maliit na silid malapit sa Sistine Chapel, upang isuot ang kasuotan ng Papa sa unang pagkakataon. Tinawag itong Room of Tears dahil madalas na naluluha ang bagong halal na